Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Well, very important ho, no? Pag-usapan ho talaga natin eh. Kasi syempre, yung pong mga senior, kasi mga magulang ko ngayon, mga senior citizens na rin po. Eh talaga naman ho, bukod po sa kalusugan, ang totoo naman po nga binabalikan din ho nila eh, syempre yung pang-araw-araw po na gastusin po nila, no? So, ano ho yung mga naiisip po ninyo na bukod dun sa Universal Social Pension, yung mga pwede pa hong itulong ng pamahalaan sa atin pong mga senior citizens?
Yes, well, unang-una yung hospitalization nila na sana libre na lahat. Pangalawa, yung gamot nila kasi yun ang number one problema nila, yung mga maintenance ng gamot, yung mga losartan, amlodipine, metformin, simvastatin, yun ang mga problema talaga ng mga nakatatanda, karamihan, no? Kasi hindi naman lahat mayaman, no? Karamihan, yun talaga ang problema nila. Kaya yun ang isa pang pagtuunan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!